Karong adlaw, subling gamiton ang Food and Medicine Pass o FM Pass sa mga taga Davao City alang sa pagpalit og mga panginahanglanon sa matag banay. Atong sayron ang unang adlaw sa pagpatuman balik niini sa live report ni Argil Relator. Live, Argil.
Sara, nakasinati og hugot nga dagan sa trapiko dinhi sa Davao City sa unang adlaw sa pagpatuman balik sa Food and Medicine Pass. Sanglit matag usa sa mga sakyanan ingon man mga pasahero ginasuta gayud sa mga otoridad kung duna bay dala nga Food and Medicine Pass o dili ba ka company ID ang mga sakay. Sa pagpatuman sa Food and Medicine o FM Pass karong adlaw, ingon ani kataas ang linya sa mga sakyanan sa mga checkpoint sa Lasang, Lacson ug Sirawan, Davao City. Lakip na ang COVID-19 control checkpoint sa downtown area. Malangan kay isa-isang ginarekisa kung duna bay FM Pass ang mga motorista, ingon man ang pasahero nila.
Ano sir?
Prakatan, sir.
Prakatan na kay
Wala ko hindi pa siguro na ko QR code.
Ah, wala. Sa 23 ba na, sir? Wala kay company ID, sir? Company ID.
Wala para ba, sir?
Company certificate?
Oo. Pwede balik ako magkumayon ako.
Or ano, business permit?
Wala para ba, sir?
Wala, sir?
Oo, gikan. Padaba mo ko pa gikan Berkatan.
Wala kay lain nga ID, sir?
Very strict kaya atong implementation sa Executive Order number 62 katong walay mga gipakita mga dokumento, especially kanang mga non-essential ang ilahang activities, ginadakop na to na no, ginapasakaan na to sila og kaso.
Pipila ang nakwestiyon kung anong wala sila dalang FM Pass nga bawal naman karong mugawas nga walay FM Pass ilalom sa Executive Order number 62 sa Davao City.
Diyan lang binugaw, sir. Wala. Wala. Nagkuha lang atop, sir. Hero ba order?
Nalangan man tungod sa traffic ang mga motorista, apan wala sila mahimo, ilabi na kung importante gayud ang lakaw o essential.
Haman nga mao na may na kuanan nga istriktohon gyud ning Davao di wa tay mahimo.
Okay ra traffic kayo.
Aw, sunod lang kita.
Apan sigon sa EO 62, dili buot pasabot nga kung wala kay FM Pass, dili na makaagi. Pwede nimo ipakita ang company ID kung nagatrabaho ka, business permit o DTI certificate kung negosyante ka nga mangompra sa syudad, o kung medical ang imong rason, certification o dili ba ka electronic appointment sa doktor.
Sa company ni siya, sir.
Company.
Oo.
So at least naka-prepare na.
Oo, okay. Okay lang, sir.
Okay lang kahit ganito kataas traffic.
Okay lang, sir.
Samtang nangandam sab ang pipila ka establishmento sa Dakbayan karong hugot ang pagpatuman sa FM Pass. Kining usa ka convenience store sa MacArthur Highway dili na magpasulod og customer nga walay FM Pass.
O dili mi magpasulod, sir.
Ngano daw mo so kuan sa inyo ha?
Mao ang kuan sa city government nato.
So FM pass di kasulod.
Dili pud kasulod siya.
Ginapakitaan jud.
Oh, anto dili makuha ng QR code ID.
Sama sab sa mga gagmayng tindahan sa may dalang San Pedro. Gani kining tag-iya nga si Helen T. Nag-atang gayud atubangan sa iyang tindahan aron bantayan ang mga taong musulod.
Kuan si Mayora nga kailangan ng mga FM pass, di ba? So, yung mga pumapasok, tinitingnan namin yung FM pass nila.
Sara, alang sa kadto mga nangawala ang ilang food and medicine pass, mamahimo nga moadto o moduol sa ilahang barangay alang sa pagkuha og barangay certification. Sara.
Okay, daghang salamat, Arjun Relator.